Hello mga kaibanan, for today's video, sinamahan ko si Baba para bumili ng tiles. Dito nga pala ito matatagpuan sa Wilcon Depot, Commonwealth, Quezon City. At nagpa-assist na nga siya sa agent para hanapin ang mga sukat na binigay ng karpintero sa kanya. At nagsisimula na nga siya sa paghahanap ng design na nababagay sa bahay niya. At namangha naman ako sa ganda at dami ng mga tiles dito. Kaya si Baba nahihirapan siyang pumili kung ano ang kanyang kukunin.
Ano ba yung maganda sa hagdanan?
At inabutan na kami ng isang oras, hindi pa rin nakapili si Baba.
Yun na lang. Para sa ano, wood tiles. Diba? Parang kahoy. Pero mayroon siyang bago, oh.
Kaya pati ako nagsuggest ng kung anong magagandang mga tiles na aming nakikita.
New arrival. May new siya.
Pero hindi swak sa taste niya.
New arrival, oh.
Kaya akong naiinip, pa-video-video lang muna habang naghintay sa kanya na magdadalawang oras na kami dito. Hahay, finally, nakaupo na siya para bumayad ng kanyang napipiling tiles. Sa isang sandali kaming nakaupo, akala ko magbabayad na. Yun pala, nakalimutan niyang bumili ng grout at naghanap pa nga siya ng kakulay nito. Hi! Ulit paulit-ulit kami nasa tiles na kung ano talaga ang imamatch na grout para dito. At sa wakas, ito na nga ba? Magbabayad na ba kami rito? Hinihintay ko lang kung ano ang kanyang gagawin. At bumayad na nga itong si Baba. At alam nyo ba, kami lang naman ang pinakahuling customer na lumabas sa Wilcon. Hanggang sa muli, bye-bye and I thank you.